Isang malungkot na balita ang bumungad sa atin ngayon. Si Barbie Hsu, o mas kilala bilang San Chai sa iconic na Asian drama na Meteor Garden, ay pumanaw na sa edad na 48 ngayong February 3, 2025.
Ayan ka na naman, sa tuwing pinag-uusapan natin to, umalis ka. Lagi kong sinasabi sa'yo, gusto kita. Masama ba kung...
Gusto kita.
Ano yung sinabi mo? Ulitin mo nga.
Nasabi ko na ikaw itong mahinang pandinig.
Pabigla-bigla ka naman kasi magsalita, hindi ko talaga narinig. Bakit ba ayaw mo pang ulitin?
Para sa marami sa atin, bahagi na siya ng ating kabataan, isang mukha na nagbigay kilig, saya at inspirasyon. Pero paano nga ba nag-ugat ang kanyang kwento? At ano ang tunay na dahilan ng kanyang pagpanaw? Alamin natin ang buong detalye kaya huwag ka nang aalis at magstay ka lang sa video na ito. Si Barbie Hsu ay pinanganak noong October 6, 1976 sa Taipei, Taiwan. Kilala siya sa bansag na Big S sa industriya ng entertainment. Nagsimula siya sa mundo ng showbiz bilang isang singer kasama ang kanyang kapatid na girl group na SOS o Sisters of Hsu bago siya tuluyang sumabak sa pag-arte. Pero sumabog ang kanyang kasikatan noong gumanap siya bilang San Chai sa Meteor Garden noong 2001. Sino ba naman ang makakalimot sa kanyang iconic na papel na bumihag sa puso ng milyon-milyong fans sa buong Asia, lalo't lalo na sa Pilipinas? Dahil sa kanya, naging household name ang F4 at tila ba naging parte na rin ng ating kabataan ang bawat eksena. Ayon sa mga ulat, si Barbie Hsu ay pumanaw sa hindi pa ganap na malinaw na dahilan. May mga nagsasabi na ito ay dulot ng komplikasyon sa kalusugan o pneumonia, habang ang iba naman ay nauugnay sa stress na dulot ng personal na mga problema. Sa kabila ng espekulasyon, ang katotohanan ay isang napakalaking kawalan sa kanyang pagpanaw sa mundo ng entertainment. Bilang isang fan, nakakadurog ng puso na nawala siya ng ganito kaaga. Ang kanyang karakter na San Chai ay sumisimbolo ng lakas ng loob, tapang at pagmamahal. Mga katangiang dala-dala niya hindi lang sa kanyang papel kundi pati na rin sa tunay na buhay. Hindi maikakaila ang iniwang pamana ni Barbie sa mundo ng Asian entertainment. Naging daan siya upang sumikat ang Asian drama sa buong mundo. Higit pa riyan, naging inspirasyon siya sa maraming kababaihan na maging matapang at ipaglaban ang kanilang mga pangarap. Tulad ng karakter niyang si San Chai. Alam mo ba, bilang isang fan, hindi lang siya isang aktres para sa akin. Isa siyang simbolo ng kabataan, ng kilig moments, at ang unang beses na na-expose tayo sa kulturang Taiwanese drama. Sa bawat tawa at luha na ibinahagi niya sa screen, naiwan niya sa puso natin ang isang alaala na hinding-hindi maglalaho.